Solid nga ang karga ko ngayong araw. At mm, isinabay ko na rin ang metal at gawa ng iisa ang ruta, kaya isinabay ko na. Matagal kasing magbayad din sa delivery ng bakal, kaya ang ginawa ko, isinabay ko na yung aking metal ano. At mm, yan nga, mabilisan nga lang. At ipinagmagnet ko na lang ano, kaysa imano-mano ko pa. So tapos na kaagad at mm, tinimbang na kaagad, no. Pagkatimbang ay kinuha ko na, uh, iniwanan ko na kaagad yung kuan, yung I D ko sa opisina. At ang plano ko ay habang nagdi-deliver ako, kasi isang oras iintayin yan eh, habang nagdi-deliver ako ay
I D.
nagiintay naman ako dyan ng bayad sa kabila. Kaya pagkabigay ko ng I D ay umalis na kagad ako at mm, pumunta na ako sa kabilang delivery ng metal. Yung mga metal ay yung mga tanso, aluminum. Bukod ang deliver noon sa deliver ng bakal, ano, sa ibang warehouse yun. Ah, karatig barangay lang naman ang pagitan, kaya iniwanan ko na. At ang plano ko dyan ay babalikan ko na lang kapag ka doon naman ako sa kabila naghihintay, kasi cheque ang kwan doon eh, ang bayad. Kaya babalikan ko na lang yan habang kwan, habang naghihintay naman ako doon sa kabila. At ito na nga, ah, nakarating na ako dito sa kwan. Nakarating na ako dito sa kabilang deliveran, na deliveran ng metal, ano. Buti na lang at mm, kuan, ah, kakaunti ang pila. Madalas mahaba ang pila dyan eh. So, diretso agad ako sa timbangan yan. Ayan.
L L Trading, ma'am.
So, pag timbang ay timbang ang sasakyan, baba ang tao.
Metal.
Ayan, habang iniintay ko yung kuan, nagtitimbang. Tagal pa mahanap ng pangalan ko dyan, pamalibaguhan kasi yung nagtitimbang eh. Ayan, na ibaba na. Na ibaba na yung metal ko. Uh, sinisegregate na. Yan yung mga metal, mga kabubog. Yan yung tinatawag na metal. Ayan. Yung panta o cans, kaldero. Ito naman yung heavy. Yan yung tinatawag na heavy. Ayan. Tandaan yung mabuti mga kabubog. Pero pagka binibenta yan sa junk shop, halo-halo lang yan. Pagka dineliver lang, ay kuha sinisegregate. Pero hindi akin yan mga kabubog. Doon yan sa kasabay ko. No? Ang dami, ang dami niyan dala. So, yung akin, itong katabi. Ayan. Konti lang, konti lang yan. Mahigit dalawang daang kilo lang yan. Yan yung kuan, tinatawag na aluminum tastas. Yan, buko din yan.
Yan yung kwan, aluminum tastas. Yung kwan, tinanggal sa condenser. Sa gitna niya tanso. Yan yan. Mga kabubog. So ito yung aluminum panta o mga cans. Ayan, pit-pit na yan. Sa kasabay ko rin yan. At ito, may natuklasan nga tayong bago dito. Ayan, kita nyo ba yan kung ano yan? Aluminum foil yan mga kabubog. Ayan. Kabilang yon sa aluminum mix four, tawag doon. Yan, katulad niyan. Mga aluminum foil. Yan, jalousie. Ganyan ang pagsisegregate pagka rekta ka na. So, may natuklasan naman tayong bago. Ano? Yan, tulad ng mga wire na yan. Akala mo yan ay tanso. Tansong pula. Pero yun pala ay kwan, dilaw. At grinder nga nila yan. Ayan. Magkaiba yun. Yung nasa ilalim, yun ang pula. Ayan. Yan yung sa atin. So, pag nagbebenta tayo mga kabubog ay huwag tayong magbenta nung kwan na yung nakabalonbon o tali-tali yung tanso. Huwag tayong magbenta ng ganun kasi masyadong abala pagdating sa deliveran. Madalas ay kwan, may mga palaman kasi minsan. Kaya kwan, tinatanggal din, hinihimay-himay talaga mahigpit. Kaya mas maganda huwag nating pagsasama-samahin o bibilog-bilogin ano. Kasi lagi nilang iniisip na sigurado may nakapalaman pagka bilog-bilog o yung balu-balonbon. Kaya niya, oh, tinatanggal niya isa-isa. Ayan. So tapos na nga tayo dyan mga kabubog at na-checkihan na tayo. Check ang bayad dyan, no. So biglang may tumawag sa atin at mm, kwan, nagpapahakot. Papahakot ng kwatro at saka bubog. Kaya uh, uwi na sana tayo. Medyo napapagod na tayo. So uwi na sana tayo. Kaso may tumawag. So diretso tayo. At mm, mula nga sa kwan, mula sa Cabuyao ay kwan, uh, mag-expressway na tayo. Ano? Expressway na tayo. Pagkatapos, i-exit tayo ng Malvar. Malvar exit. At yan, nakarating na nga tayo sa kwan. Dito sa kwan. Dito sa bodega. At mm, ang dami, sabi nung kwan, katiwala. Daming kwatro. Ang daming bubog. Sabi nga nung isa, eh baka daw hindi madala. Ano? Kaya Ginawan ko ng paraan, ginandahan ko ng kuan, kamada, yung iba ibinuhos ko. Inuna ko yung bubog. At mm, nung natapos, ayan ang itsura. Halos walang laman yung hulihan, ano. At sabi ko, akala ko ba eh hindi madadala. At mm, kuan. So, nagyabang pa ako. Kaya lang, naplat pala ako. Buti na lang at mm, konti lang.